Ayan, nangangati na ako guys. Gusto ko na maligo. So lang, may gagawin pa ako eh. Pag may ginagawa ako guys, lalo pag rush, kahit na init na init ka na, hindi ka talaga pwedeng tumayo. Kasi rush nga to. Kasi nga rush. Di pa nga ako nagpagilamos kasi tingnan mo yung mukha ko. Oh. Ang dami ko na namang allergy guys. Oh, tingnan nyo guys. Marami na naman akong pula-pula. Kumain kasi ako ng ano eh, manok. Kumain ako ng manok kagahapon. Kahit may allergy ako guys, kumakain pa rin ako kahit mga bawal. Ayan. Pero ano, ayan, malapit na siya matapos. Pero yung asawa ko naglilinis. Ayan. Hirap talaga siya tastas eh. Ayan, ito po yung buhay ni Janine sa totoong buhay. Ito po yung mga pinagkaabalahan. Ayan, kasi isa po kaming mga mananahi. Ayan. At sideline ang pag-YouTube. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, malaking bagay talaga kayo guys na pinapanood nyo yung aking video. Malaking tulong po yan sa akin. Kasi guys, alam nyo, kaya ako nag-YouTube guys para makaipon ako ng pera. Sana pang paopera sa kapatid ko. At saka para maiahon ko man lang kahit konti yung mama ko sa kahirapan guys. Kasi alam nyo, sa totoo lang, ang aking mama at papa ay matagal nang hiwalay. 25 years na silang hiwalay. So simula naghiwalay si mama at si papa, ang sumusuporta sa mama ko ay ako. Tapos meron akong kapatid, yung pinakapanganay naming kapatid. Wala siyang trabaho at meron siyang mayuma. Yung mayuma niya guys, malaki na. Para na siyang 9 months na buntis. Actually, matagal na talaga yung kanyang mayuma, ilang taon na. So, ina-advise na siya talaga na magpa-opera. Ang kaso lang talaga guys, wala kaming pera. Nailapit na namin sila, lumapit na kami doon sa yung, lumapit yung mama ko doon sa probinsya, yun sa, ano, sa DSWD. Ang maitutulong ng DSWD, mabigyan siya ng 50,000 na pang-opera. Yan sa operasyon niya. Pero syempre, yung mga gamot doon at yung mga kailangan pa, diba? Kasi kami, nasa San Jose kami, pagka-operahan siya, dadalhin pa siya sa Surigao City. Kaya yung expenses at yung mga gamot-gamot, hindi lang naman yung operasyon eh. Marami pa namang kailangan.
At saka hindi yun namin talaga din naasikaso yung itutulong sana ng DSWD kasi kailangan maraming ipa-process-process. Eh, yung mama ko kasi guys, matanda na, 70 plus na. At hindi na kayang mag biyahe-biyahe lagi. Kasi malayo yung munisipyo sa amin. Ano na kasi yung lugar namin guys, probinsyang probinsya talaga. Kaya ako naman, sa totoo lang, nagbabaka sakali ako. Kaya yung nawala yung isa kong YouTube guys, para akong binagsakan ng langit at lupa. Kasi malaki na sana yung revenue ko doon. Yun talaga sanang masasahod ko doon sa Johnson and Jane TV ko na channel. Ay pangpa-opera ko yun sa kapatid ko. Eh, nawala yung channel ko. Kaya para akong binagsakan ng buong mundo. Kaya kung sana pala rin, hindi mawala tong channel ko. Pagka nakaipon na ako ng pera, kasi hindi pa naman ako sumweldo sa YouTube guys eh. Maghihintay pa ako ng aking pin. At pagka sumweldo ako, mag-iipon ako. Pag nakaipon na ako ng sapat na halaga, uuwi ako sa probinsya para paoperahan ko yung kapatid ko. Kaya ako nag-YouTube sa totoo lang. Kaya sa totoo lang, yung mga basher ko dyan, nasasaktan din ako. Kaya lang, I don't have any choice kung paano kumita. Sa hirap ng buhay ngayon, sa dami kong gustong tulungan, hindi lang pamilya ko, pati tiyuhin ko. Meron akong tiyuhin dito sa Tiaong na hirap na hirap din sa buhay. Tapos meron pa siyang sakit na ano, yung mga rayuma, laging namamaga yung kanyang mga paa, hindi siya makalakad, gapang-gapang lang siya. Minsan binibuhat ng asawa niya para makalakad. Ang kanilang trabaho ay nagtatanim lang sila ng gulay. Tapos nakikitanim lang. Tapos ang kaya lang nilang maitanim ay 1 kilong binhi ng sitaw. Tapos lagi silang hindi success sa pagtatanim gawa nga nung nakaraang taon, ay nung mga nakaraang buwan, sobrang init, hindi, para bang hindi lumalaki yung sitaw, hindi nakakabunga. Tapos nito naman ngayon, may tanim sana sila ulit, sobrang ulan naman, kaya hindi sila makaahon-ahon. Kaya ang mga pangangailangan nila sa kanilang pangkonsumo ay ano, humihingi sila sa akin. Kaya pagka wala akong pera, namumroblema din ako. Kasi maliliit lang din ang naibibigay ko sa kanila, pangbigas-bigas lang din. Kaya talagang nagsisikap ako dito sa YouTube na sana paraan to para makatulong ako sa pamilya ko. Kasi sa ngayon guys, dati hindi ko masyadong ramdam nung okay pa yung panahon, wala pang pandemya, kasi kumikita naman kahit papano. Pero simula nagka-pandemic talaga guys, grabe hirap na hirap talaga kami. Kasi pati yung pagpapadala ko sa amin, sa nanay ko na apektuhan, tapos yung anak ko doon na nag-aaral, na apektadong apektado. Ang dami kong gustong gawin at ang dami kong gustong tulungan.
Ayan. Kasi, tinutulungan ko sila sa ngayon, kaya lang, kung ano lang yung kaya ko, as in barya-barya lang talaga. Kaya sana, palarin ako dito sa YouTube na sumahod ako at makaipon para yung bang gusto kong tulong na ibigay sa aking pamilya, yung suporta talaga. Gusto ko lang talagang maiahon sila sa hirap, guys. Lalo na yung mama ko matanda na. Gusto ko sanang makaranas siya ng kaginhawaan man lang bago siya bawiin ni Lord. Kasi matanda na siya eh. Ganun. At matulungan ko rin yung tiyuhin ko. Yung tiyuhin ko kasi guys, wala silang sariling bahay. Hindi rin nila kayang mangupahan. Kaya nakikitirik sila ng kubo doon sa kung kanino sila pwedeng makitirik. Kaya lang, wala talaga silang tinagalan guys. Pinakamatagal lang nilang pakikitirik ay isang taon, yung mga ganun. Minsan, 6 na buwan lang, paalisin na sila, mga ganun. Kaya, ang gusto ko sana, pag nagkapera, gusto kasi ng arindo dito sa Tiaong ng lupa, yung mag-arindo ng lupa. Mag-arindo ako ng lupa para sa kanila, yung matagal. Yung, kasi, ang arindo ng lupa dito, taunan, bawat taon. Halimbawa, sa isang taon, 15,000 ang bayad or 7,000. Depende sa laki na kukunin mo. Kaya, sana, kaya, para po dun sa aking mga basher, huwag niyo po ako masyadong husgahan kasi hindi po lahat ng tao pare-parehas ng sitwasyon sa buhay. Kaya nyo po yan nasasabi kasi mga ano po, mga stable po ang inyong mga pamumuhay. Hindi nyo kailangang maggaganito katulad sa amin, katulad ng ginagawa namin kasi ano kayo, stable ang inyong buhay at wala kayong sigurong gusto, mga tinutulungang iba, wala kayong mga sinusuportahan. Pero para po sa akin, marami po akong tinutulungan, marami po akong sinusuportahan na ngayon ay hindi ko na talaga as in masyadong nagampanan. Yung pabarya-barya na lang ang abot ko dahil sa pandemic nga na nangyari sa bansa natin. Apektadong apektado kaming maliliit na mga nagnenegosyo. Ayan guys, masyado nang mahaba yung aking video. Hanggang dito na lang ulit guys. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Bye-bye all!